Oh, pogi. Ano, multicab, sayang oh. Restore ko pa yan pag ako. Oo, oh, pagaganahin ko pa yan. Yun yung mga makinang matitipid eh. Ang ganda ng court nila oh, kaso baha. Kasi nga, ano, umulan. O ayan oh, fiberglass oh. Tinalo pa yung Maynila niya na. <laughs> Maynila, kahoy lang. Dito naka fiberglass. Ganda. Ayan na, parating na dyan yung Gcash mo. Pinicture ko na. Ayan. Ganda ng palay oh. Pag-retiro ko, ayan. Probinsya na lang. Isda naman, isda. Sa Quezon. Dagat naman doon, dagat din. Magiging mangingisda na ako. Fisherman vlogger na. <laughs> Ayan. O yan, shout out sa mga followers natin. Alright. Sa mga kaalak natin dito sa Ilocos Sur. Yan, yung mga tropang ano. Tropang, uh, pangalan nito. Tropang Mickey. Ano nga yun? Mickey Abra. <laughs> Oo. Ang hinahanap ko rito si ano eh, si si sino nga tong vlogger na to? Hindi ko makita eh. Si Ilocanang vlogger. Sino nga yun? Si puta, nakalimutan ko pangalan nito. Yan, dito rin yun. O yan, o nga. Anong ginagawa nito mga to? Paul? Ano ba yan? <laughs> Ano yan? Anong ginagawa nyo? Si Miss Igado. <laughs> Igado. O yan, tumatawag na sa'yo. Kay Boss Vincent.
Oh.
Hmm, alam ko.
Boss. Haan. Kaya kami lang Laslasong.
Ayan.
Laslasong Norte. Wala.
Oh, may humps pa ilalim. Gug, gug.
Ah, mga ipasen. Pawid kami.
Nag, uh, nag-stroll lang muna, stroll. Nagbablog, bumabagyo. <laughs> Sitio Sinabaan North. Ayun, oh. Sa labas natin ito. Ah, doon na.
Ano na
Okay, ah. Oh. Si ate, oh. Bahala ka dyan, kahit bumagyo, basta ako nag-i-internet. <laughs> Basta ako na, yung bibi, oh. Oo.
Ayan, D, D R C. Custom. Ano yan D R C na yan?
Mga damit.
Ah, ay, mga damit.
Printing ng damit. Kaya nagpapaprint si Bossing.
Ah, okay. Custom and print. Yan yan sa loob.
Hmm.
Oh, Peña family. Oh, shout out sa
Yung ano ni Boss Jerry, yung mga pinapaprint niya na uh, uniforme, diyan nagpapaprint.
what? Oo, dyan.
Pero sa Maynila, ginagawa.
Ganda ng motor, oh. Hindi ko. Hmm, yan, isang tindahan. Wala siyang Gcash, hindi siya nakalabas eh. Yung, yung isa palang kasama natin, taga dyan, oh.
Ha?
Yung isang kasama natin, taga dyan, oh.
Bahay din nila doon. Yun sa store malapit sa ano, bahay.
Nagkita. Ah.
Doon yung pamilya house nila.
Ah. Hindi naman talaga rito magkakaiba eh. Magkakamag-anak din eh, no?
Oo, kaya.
Ganyan yan, pag sa isang baryo, magkakamag-anak yan. Walang iba yan.
Lahat ng kamag-anak doon lahat.
Oo, magkakamag-anak. Kaya dapat dito marami kang kamag-anak para pag tumakbo kang kapitan, sure win. <laughs> Paramihan lang ng ano rito. Ganun sa probinsya eh. Baka pa ba kayo nahuhuling sawa? Yun daw masarap sawa eh.
Sarap.
Maglalabasan niya malamig eh.
Mas masarap yung cobra.
Cobra. Oh. Tapang nun ah.
Ha?
Cobra. <laughs>
Matapang yun, mas masarap yun.
Yan. Pa-Gcash na kami. Oh, tingnan mo, sumakay pa ako sa kolong-kolong dito ah. Bukas pag wala kang gagawin, pag-iinitan natin yung initoro para may pera ka din.
Wala talaga akong gagawin ko kapag.
Oh, madali lang yan. Tingnan mo. Sabi mo nakasilant lang eh. Kala ko may titiktikin pa, wala na pala eh. Dali lang yan.